Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po ito. Bali, update ko kayo dito sa pagtataniman natin ng ampalaya mga kagulay. Ito nga, pinaplat na namin. Bali, hindi na to inararo lahat mga kagulay. Ang inararo lang ay yung gagawan ng plat mga kagulay. Katulad ng ganyan. Yan, ito hindi pa na ano, yan lang inararo mga kagulay. Tapos gagawin na namin na plat. Bali, ang mangyayari niyan mga kagulay ay ganito. May natabunan na kami dito ano, dalawang plat mga kagulay. Yan. Papakita ko rin sa inyo mga kagulay. Ito yung ano natin, taga-plat natin mga kagulay. Kontakin nyo lang yung taong yan mga kagulay. Sira ulo yan.
Sipag ako.
<laughs> Yan mga kagulay. Ayan. Yan yung isa. Ayan yung isa mga kagulay. Tapos meron na tagalinis talaga mga kagulay. Para yung ano, yung plastic, tinatanggal na nga yung mga ganito mga kagulay. Mga ganito, para hindi tumusok sa plastic mga kagulay. Yan. Ito siya, bali ganito siya pag natabunan na mga kagulay. Ganito. Ayan. Ayan siya mga kagulay, kapag natabunan siya, may natabunan na kaming dalawa. Ayan siya, diretso siyang ganun mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Yun, pinapano na pa namin yun, tinatanggal yung mga tumutusok sa plastic mga kagulay para hindi mabutas yung plastic mga kagulay. Bali, ang ginawa ko mga kagulay, yung plastic na 1.2 by 400 mga kagulay ay hinati ko lang mga kagulay kasi baka sa susunod kasi mga kagulay ay kumbaga para makatipid. Yun na lang ang madaling anuhin mga kagulay, para makatipid mga kagulay. Hinati yung plastic. Kaya ganyan lang kung makikita nyo. Ayan lang yung kalahati niya nandun pa sa kubo mga kagulay, dun sa bahay. Yan siya. Itong side na to, yan naman mga kagulay ay tataniman natin ng talong mga kagulay. Kasama dun sa pantayin dun mga kagulay. Kasama yan sa talong na tataniman. Ito siya. Siya, mga, although may mga kalamansi kayo makikita, pero iiwasan na lang yan mga kagulay. Sayang din naman kasi kapag bubunutin natin mga kagulay. Kaya iiwasan na lang yan. Ayan. Na malawak-lawak pa rin tong tataniman dito ng talong mga kagulay. Sasama na lang to para mataniman lahat dito mga kagulay. Yan. Hanggang dun yan mga kagulay. Dito naararo na dyan mga kagulay. Pero hindi kasi bumalik yung nag-araro, kaya hanggang dyan lang muna yung naararo mga kagulay. Yan, makikita nyo dyan. Dito hindi pa naararo. Pero nung makikita nyo nakaraan, nung nag-update ako sa vlog ko dito na tinatabas to, ngayon tapos na lahat tabasin dito mga kagulay. Yan, malinis na. Yan yung ano natin, yung tataniman natin ng talong naman kasama dun sa pantayin dun mga kagulay.
Yan. So balik tayo dito mga kagulay. Yan. Sinasabi ko sa inyo nung nakaraan na 1,000 sana itatanim, pero hindi na kasi tatalungin na nga lang to. Mga 300 lang siguro mga kagulay tatanim natin ampalaya dito. Yan. Siya. Yun yung diskarte na ginawa ko naman dito, hindi ko na pinaararo lahat. Mga kagulay, kumbaga yung gagawan lang ng plat, yun lang ang pinaararo natin mga kagulay yan. Para mas madali siyang platin. Yan. Kasi yun nga, asarol lang yung ginagamit yun. Makikita nyo naman doon, nag-aasarol. Yun. Although may makikita kayong nagpapala, pero asarol talaga yung ginagamit dito. Yan. Yan, papunta yan dun, mga kagulay. Yan, nagawa na lang kami ng medyo pupuan dito sa ilalim ng santol. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyong naararo na mga kagulay. Yan. Bali, ang plat na ito mga kagulay ay hindi pababa. Kasi nga mahirap naman mag-spray pababa pag ganun mga kagulay, baka dumire-diretso doon. Pahalang, kumbaga pakontra. Kasi pababa yan, pahalang ang ano niyan, ang pagpa-plat niyan sa tataniman ng talong mga kagulay. Kumbaga ginagawa na lang natin ng paraan para pwede naman siya pababa, pero ang iniisip ko ay yung pag mag-i-spray, mag-abono, sobrang lusong na dyan mga kagulay. Kaya pahalang na lang siya para kapag nag-abono, nag-spray, nag-harvest, hindi naman yung palusong talaga doon mga kagulay. Yan yung purpose niya, kaya ano. Bali dito lang talaga yung tataniman ng ampalaya papunta doon. Yung mga nakita nyo na araro na yan, yan yung gagawin nating plat. Yan, papunta doon. Papunta rin doon sa baba. Eh nung binilang ko sa isang plat ay 10 lang. Yun nga, 250 na plat lang to. Ibig sabihin, 250 lang. Idadagdagan ko na lang doon ng 50 na makakaano yung 50 para magsaradong 300 mga kagulay. Pasensya na kayo mga kagulay kung hindi talaga ako nakakapag-update lagi. Gawa nga ng ganito, busy nga. Buti na nga lang sumabay yung panahon, hindi ganong mainit. Yan mga kagulay ang panahon dito. Sa magtatanong kung saan akong lugar mga gulay, dito nga, yun na nga lang yung sasabihin ko, dito na ako sa Luzon mga kagulay nagtatanim. Yan. Makikita nyo lahat yan. Yan, may mga kalamansi pa, iniwas-iwasan na namin kaya hindi magkakaparehas yung ano, yung agwat ng ano, imbis na ito talaga ang plano ko dito mga kagulay ay 6 meters o kaya 5 meters mga kagulay. Ginawa ko na lang na 3 meters yung pagitan mga kagulay. Gawa nga ng maraming matatamaan na ano na kalamansi mga kagulay, kapag kasi nung sinukat ko ng 4 meters o kaya 5 meters, marami talagang matatamaan. Kaya ginawa ko lang 3 meters o 3.5 yung pagitan ng plat to plat mga kagulay. Pero yung pagitan din ng ano per hill mga kagulay, ganun pa rin, 1 metro pa rin mga kagulay ang layo niya. Basta kapag magtatanim na kami dito, ang petsa na, ang exact date na magtatanim kami dito, mga 3, October 3 mga kagulay.
Kaya minamadali na namin din to kasi alos magsasabay-sabay ito. October 3 rin sa dadating yung ating punla mga kagulay. Kaya mas maigi na itong advance tayong magpa-plat para hindi tayo magahol mga kagulay. Yan siya. Para hindi tayo magahol. Yan, papunta lahat doon mga kagulay. Yan. Kaya yung iba, ito may mga ganyan dito. Eh, hindi rin naman natin pwedeng tabunan yan, kaya ganun lang. Yung iba nga, mga lima lang ang kakasya na ano mga kagulay. Limang puno lang. Pero okay lang yun mga kagulay. Basta ganito nga, ginagawan ko na lang ng paraan dito. Kasi sa susunod naman na tanim mga kagulay ay doon sa may-ari nito, doon naman kami lilipat doon sa talagang malapit na sa kalsada, yung patag na talaga mga kagulay. Kumbaga ito lang nang inuna namin para mataniman. Bago kapag natapos na dito, lilipat na kami talaga doon. Kasi ito kung mapapansin nyo, bundok talaga dito mga kagulay. Oh. Yan, bundok talaga. Ayan mga kagulay, bundok talaga yung aming area mga kagulay, yung area nung ano may-ari. Eh gusto rin naman niya mataniman muna dito, kaya dito muna yung inuna. Pero pagkatapos nito, lilipat na kami doon sa pantayin mga kagulay, doon sa malapit na sa ano, sa mismong kalsada mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng mga gulay. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.